So shoutout po sa lahat mga kapatid natin Muslim. So update tayo sa mga price ng mga dito lang sa Mapua Street. Sa mga Ay boss!
Tony!
Oh, shoutout po.
Shoutout sa mga taga Meycauayan, Bulacan.
Ayun, oh, mga katropa natin, mga shoutout po sa inyo lahat po mga guys. So ito po ang ano. Yan, dito. Ito mga relo. Magkano naman labanan nito?
700.
700 mga presyohan nito mga relo niya ito mga guys. Tawag dito mga klase lang, no?
Oo, klase.
Mga klase, mga ano ito mga guys. Ayan, ito, 700. So lahat na, no, parehas, no? So mayroon kang mga ito ganito. Ito magkano to?
350.
350 pambabae.
Vintage, vintage.
Oh, yun mga pambabae ito mga guys, yung mga pambabae. So mayroon naman tayo rito mga ganito. Ito boss, magkano to boss? Invicta.
900 yan, 900.
900 mga Invicta sa mga ano, quartz.
Optica, Optica yan.
Optica. Dito lang din kay boss, no, mga ganitong oras. Meron siya mga ito. Ito magkano?
400 lang.
400.
50 lang.
50. Sa mga anong uri ng ganito mga guys, mga ito mayroon tayo rito.
Yan, yan, yan.
Magkano to? Seiko 5.
700.
700 yung mga ganito. So mayroon to mga ano, ang dami rin sa mga ano natin dyan, mga kaibigan, mga kasama natin, mga nagano dyan, mga relo. So doon sa mga relo rin dito, wala si boss. Boss Dodong, sa'yo ba to? Saan sa'yo? Saan sa'yo? <laughs> Maglalatag ka rin. Sa dito tayo sa mga napakadaming mga ano, kay mga wala yung ano dito. Salamat ha. Ayan. So,
Ba yung ano mo? Oo. Vlog niya.
oh, yung mga vlog ko. Kaya mga dito po sa ano.
Sa channel mo?
So, Tony Vlogs. Tony Vlog.
Oh, yun, Tony.
Tony Vlog. Kumuha ka ng ano, sticker ba? Oh, shout out po din taga Carmen Planas dyan ah. Ah. Kay Boss Dodong.
Yan si Boss Dodong. Yan. Oh, yan si yung tenda natin ni Anthony Boss dito. Ah. Yan, dito naman tayo, dapo naman tayo sa mga ibang mga paninda rito mga guys. Sa iba't ibang mga paninda. So dito naman tayo mga kahilira ni ano, Boss Dodoy. So wala itong mga ano. So dito ta kay Boss.
Yung ba kay RJ, nag-ano ko na ba?
Oh, shout out mo dyan kay Boss Dodoy. Boss Dodoy, shout out po para mapag-update tayo sa mga relo. Boss Dodoy, hindi natin maitanong kung original ba o ano yan, mga brand new. Sa nakikita ko lang itsura, brand new na eh.
Oo.
Tayo lang mukha lang natin, hindi brand new eh.
Kami lang hindi brand new.
<laughs> Okay. Oh, yan. So, ito mga guys, so, anong sisimula dito sa mga price? Ito mga Boss Dodoy. Ah, halo-halo. Sige po. Dapo lang po kayo rito. Po, pwede po kayo magtanong. Wala pong bayad ang tanong. Libre po.
Libre ang tanong dito.
Oh, yan.
Second hand original.
Do. Oh.
Mga second hand pero legit yan mga katropa, original.
Mga sikat na mga original siya. So, pero ano siya?
Wala rito mga ano.
So, kukuha muna tayo, i-review muna natin.
Usually naman yan, mga gas-gas lang sa salamin, pwedeng ipabapping.
Ah, yan. So, papaping pwede pang ano.
50 pesos lang ang bapping.
So, may nakikita natin sa mga ano. So, may mga gasgas kayang-kaya nang tanggalin nila yung mga.
Salamin. Oo.
So, yan.
Ah, yung iba, sasabihin nila may gas-gas. Sinasagot ko, pabapping nyo na lang.
Oh, yan. Solid yung mga ano, mga relo ni Boss Dodoy dito. Mga stainless siya pero mga sikat na napakaganda pa naman. Oh, yan. Shout out po sa lahat mga customer ni Boss Dodoy. Oh, Boss Dodoy, may tanong natin, magkano mga presyohan dito?
Yan. Meron tayo nagre-range ng 1,2 hanggang 4,000.
So, actual na natin, magkano ito?
Yan, mga 600 lang yan, item.
600. So, negotiable mga lahat mga presyohan na po. So, 600 to. So, ito Boss Dodoy, magkano to?
Converse, 1,000.
1,000. So, anong relo to, boss?
Converse.
Converse. Oh, bilisan mo. Sabay mo na lang ako. So, ito ba, boss? Anong magkano?
Mossimo, 1K.
1K. Magkano? Ah, 1K.
1,000.
1,000. Negotiable sa mga presyohan pa na lahat. Yan. So, anong branch to?
Original lahat yan. Mossimo.
Cosima.
Neighbor
Ito.
And DKNY, 2,000.
2,000. Negotiable pa rin din. 2,000. Yung mga guys, yung mga relo ni Boss Dodoy, ha. So, hindi kaya.
MOA,
Oh, magkano?
1,800.
1,800. So, lahat ng binabanggit ni Boss Dodoy ang presyo, pero negotiable.
Hindi pa tayo fix doon.
Oh, negotiable pa.
So, negotiable yung price niya.
Oh, negotiable sa lahat ng presyo dito sa Burautan.
Yan, Armani Exchange.
Sa Burautan kasi natural talaga may mga tawad-tawad talaga. So, ito.
Armani Exchange, 1,800.
1,800. Yan, ilapag ko na boss ha. Oh, bilisan mo lang, dapat ko na boss.
Oh, yeah.
Oh, ito.
Esprit, 1,500.
1,500. So yan, mga ito mga legit din to, mga unang oh, mga unang labas to mga ano no.
Legit yan.
So ito
Marc Ecko, 2,000.
2,000. So sa banggit namin ng 2,000 mga guys, so negotiable pa daw ito mga presyohan sabi ni Boss.
Yes, 1,500.
1,500. Ito.
Kenneth Cole, 1,800.
1,800. Yan, tutok lang tayo mga guys ha. So medyo karamihan dito.
Coach, 2,000.
Ito. 2,000.
Michael Kors, 1-2.
Michael Kors, 1-2. Pambabae to?
Anne Klein, 1,000.
1,000. Pambabae ba to?
Abas.
Ah, pambabae. Yan. Ito.
So, ang ganda ng mga leather niya, ano?
Tommy Hilfiger, 1,500.
Yan. 1.5, may diamond sa lubas. Guys. O, ito.
Yan, Swiss made, 1,500.
1.5. Lahat.
700.
Yung ganda.
700. Lahat natitirahin natin to para
Ang ganda ng straps niya.
makita ng mga viewers natin.
Oo.
Ay, yun, maganda to. Saan ba yun? Magko-comment sa atin yun.
Sure yan. Panigurado yan mamaya.
O, dito lang sa ano, dito lang sa Recto. Ito maganda rito mga guys, oh, nakabitin na siya.
Yan. Tommy Hilfiger, 1K.
O, yan. Magkano?
1,000.
1,000. Oh. Mas maganda pumasyal sila dito para personal sila magpresyuhan ni Boss Dodoy.
500.
Ito babae, bagong bago to mga guys, oh.
Chanel, 500.
500. Ano to? Chanel?
Chanel.
Chanel, yan, Chanel.
Branded yan, branded.
Oh, yan oh, mga ano. So ito naman.
Branded yan, branded.
Ah.
Ito naman.
Yan, Michael Kors, 1K.
Michael Kors, pambabae rin. Oh, dito.
Fossil, 1.5. Titanium.
1.5 Fossil, yan mga ganito ilalim.
Titanium yan.
Ito, pambabae rin.
Yan, Titan, 1K.
1K. So dito tayo, sundan na natin to.
Yan, Fossil, 2,000. Fossil Architect.
2,000 2,000 yan mga guys, ano. So mabigat din siya mga guys.
Automatic.
Oh, so, battery
Battery lang.
Ah, battery.
lang. Ito.
Yan, Nautica with alarm, 2K.
Okay. So ano, kwartsa lang din, no?
Ah, automatic runner yan.
Okay. Automatic yan mga guys.
May alarm yan.
So mabigat din siya.
Oh, stop muna. Pak.
Oh, yan.
Eh, ano muna yung relo mo?
Okay, sumasabit eh.
Sumasabit na yung relo mo.
Teka lang. Wala na, lock to eh. Teka lang.
Ano na hilo ko tayo ko?
Disturbo to eh. <laughs>
Ito, ko.
Ayan, mayroon tayong tanggalin muna natin to.
<laughs>
Kay Kuya Lulong mo binili yan.
Ha?
Kay Kuya Lulong.
Kaya Alan to?
Ah, kay Alan.
Oo. Oh, dito dapat. Saan na ba tayo?
Ito, dito tayo. Yan, yan.
Oh, dito. Magkano to, boss?
Casio Edifice, 3,000.
3,000.
Limited edition green.
So, negotiable pa naman mga presyohan to mga to. Ayan. So, ito naman.
Caterpillar, 2,000.
2,000.
Ah, 2,500 pala, 2,500.
2,500. Oh, 2,500 to, negotiable pa ng mga price ito.
Puro TV. Pwede ba
Ito.
Yan, 2K Caterpillar.
pwede ba tayo shout out?
Ano ba tawag dito?
Caterpillar,
Caterpillar. Magkano?
2K.
2K.
Boss, salamat ha.
Yan, 2K lang mga guys. Ano, habol?
So, meron tayo dito subscriber mga katropa.
Oh, yan.
Subscriber natin, no, yan.
Oh, sandali lang ah. Saan na tayo dito? Oh, dito guys, magkano?
Yes, yan. 2,000, boss. Negotiable.
2,000, toto. 2,000. Alright, so mga guys, ito lahat ng mga
Yan, I'm for your money.
magkano?
1,800.
So lahat negotiable to, lahat mga presyo ng binabanggit namin ha.
Giordano, 1,300.
Jordan 1,3.
Giordano, 1,300.
Ito.
Giordano rin yan.
Magkano?
1,300.
1,3 din. So ito.
Yan, Swiss made yan, 1,500.
1,500. So para tinutukan natin, makita mga viewers, so maganda yun, oh.
Casio, 1,200.
1,2. Casio.
Yan, Casio rin yan, 700.
700.
So lahat, boss Doy, lahat ng mga dito, sa second row, mula rin sa baba, puro mga battery operated.
Battery na.
So yung mga automatic mo?
Oh, los.
Wala na yung
Wala na.
Ah, wala kang automatic, lahat yan,
automatic ngayon na available.
So,
puro mga ano, okay.
Oo.
Ayan, mga battery.
dapo naman tayo ito, last na hilira. Ito mga ganitong klaseng boss.
Yan, G-Shock yan na ano, pambabae.
G-Shock, magkano?
Digital.
800.
800.
So yung G-Shock ba, gawa ba ng ano yun, ng Casio?
Casio.
Yan. Ito.
Casio G-Shock, 1,000.
1,000. So ito maganda to ba ito?
Adidas, Big Face,
Ayan.
Magkano?
1.5.
1.5, maganda. Oh. Puro lang maganda si Tony Vlog, wala ka nang.
Pero boss Doy, may tatanong lang kasi mayroong mga viewers kami na nagtatanong, ano ba daw ibig sabihin ng chronograph?
Oh, sige, sige.
Chronograph, parang timer siya.
Oo.
Ayan.
So halimbawa, yung chronograph mo, tatlo yung kanyang ano, kamukha nito ha. For example, ito. Ito.
Sige.
So ayan.
Seconds to.
Seconds.
Ito minutes. Ito military time, yung
Oo.
Ah,
Oh, oh, yan ang mga
24 hours yan.
yun.
katropa ha.
Anong tawag niyon?
Chronograph,
Chronograph yan.
Chronograph yun.
oh, so yung
Usually yung umaandar lang doon yung seconds at saka minute.
Oh, sa katulad nito.
oo, yung sa military,
Yung military time sumusunod sa oras yon.
sumusunod na sa oras.
Halimbawa, alauna na, nakatutok siya sa 13.
Oo.
1300 hour. Ibig sabihin, alauna.
O, ayan mga katropa ha.
Doon tayo nakikita nga, hindi na alam natin, nakasama pala sabi.
Oh, kasi nagtatanong yung mga viewers natin kung ano raw ibig sabihin ng chronograph.
Oh, yun.
Chronograph, pinaka-timer niya yan.
Oh, ayun ha. May bawat ito, second, saka minute, saka military watch.
Sanggan.
Oh, alam na.
Oh, ayan ha, sa mga nagtatanong ha.
Dito na tayo. Doon, doon, doon.
Oh, boss,
Continue.
Oh.
Nautica, maganda yan.
Yan, yan.
Diver na Nautica.
Ayan.
Ito.
Swiss made.
Oh. Oh,
Nautica.
1,000.
magkano presyo ito? Oh, 2,000.
2,000, boss.
Dalawang din Nautica. Sa Nautica mga isa, 2,000. Ito boss.
Yan, diesel Swiss.
Magkano?
Vintage na diesel, 2.5.
2.5. Yan.
Negotiable.
Oh, ganda yung mga ano siya mga 2.5 lang.
50.
Ito. Ito boss.
Yan, Swatch.
Short.
Oh.
007.
Oh, James Bond.
Die Another Day.
Oy!
Wow, ang ganda. James Bond, ayan oh.
Die Another Day, 2002 edition.
Ito, wala siyang orasan.
Ano lang yan.
Sarado lang siya.
Sarado. Tapos,
Oh. Oh, back to back ang ano isa.
Ba, ayos. Ang galing ah.
Kaiba ah.
Pierce Brosnan.
Ayan oh. Magkano?
2.5, boss. Hanggang 2K.
Okay.
Yan.
Okay.
Parang yan yung suit ni Timothy Dalton ah. Sa ano ah.
Pierce Brosnan.
Si Pierce Brosnan.
Yung kaya sa isang James Bond na na-terminate.
Ah.
<laughs> Alam mo rin yan.
Oh, si yung buhay pa siya hanggang ngayon.
<laughs> Pinapawisan ako dun sa ano.
Na-terminate siya, nag-overprice siya.
Oh, hindi niya natapos.
O, bilisan mo, may mga customer tayo sa likod. O, lapit na pa mga customer.
Nakadalawang franchise lang siya.
Tabi mga vlogger.
Nakadalawa siya sa James Bond.
O, dito na tayo. Saan na tayo? Ito, Fossil.
Yan, Fossil, 1.5 boss.
1.5. So, negotiable ang mga presyohan to mga guys. So, lapit, lapit, lapit mga customer.
Yan, Fossil Blue, 1.5.
Ito. Fossil Blue. 1.5 lang din mga guys. Ito mga guys.
Ayan, may display, nag-iiba ang kulay.
Oh.
Yan.
Ah, nag-iibang nagre-reflex, no?
Galing ano? Oo.
Yan, yan, ito. Ito, ganun rin yata to.
Kaya Fossil, 2,000.
Ayan, Fossil din. Kaya magkano to, boss?
1.5 boss, agad natin.
1.5.
Yan. So ito boss, Fossil.
Yan, 2.5.
Ito, oh, sagad na.
Sagad na tayo sa 2.5.
Ito maganda rin to.
Ayan.
Pangal to mga Invicta.
Oh, ayan yung mga pan-rapper ng mga
Diesel. Diesel na Swiss.
Hello, no, lalapad no.
Oo.
Ah, magbigat din no.
Quality.
Quality. So ito, Fossil, oh, malalaki no.
Yan, Fossil.
Mm.
Yan oh.
Ayan yung mga pang-rapper na.
So ito, kaiba rin yung bracelet, Fossil din.
Nautica.
Yan mga guys, oh. Napaka-solid. Magkano?
Nautica 2,000.
No, 2,000 Nautica.
Diver yan, ano.
Ito, maganda rin to pang babae no.
Yan, antique.
Magkano?
500.
500 na.
Pandonya yan, pandonya. Pero yung price niya, oo.
Pag mga pambabae, mura lang talaga.
Oh, talaga ano.
Wala namang mga ladies watch na mahal, eh, no?
Karamihan kasi ng buyer ko, mga lalaki talaga,
Ayan. Oh,
Lalaki talaga.
mga barako.
ito, last.
Yan, Fossil.
Mga tatlo na lang. Magkano?
Fossil, 800.
Yan.
800. Ito mga cute.
So,
Ito.
Yan, 800.
pinakamataas na yun, ano, no?
800 ito.
Yan, 500.
Oh. Oh, saan po mga matatagpuan nating mga pwesto, Boss Dodoy?
Eh, mga ladies watch, oh.
Dito lang po tayo sa Tomas Mapua, corner Recto.
Ayan.
Ang halos katabi lang ni Boss Lando.
Ayan, dito sa kagrupo nila Boss Lando sa mga relo ni Boss Dodoy dito ha.
Eh, hilera sila, mga katropa.
1.5 po.
Yan yung mga.
Okay.
Caterpillar. Shoutout natin tong ating viewer na
Oh, yan, maganda ron. Oh, napapanood ko na rin yung mga ganun na
Ayan, oh, kasi
padala tayo
nagpapa-shoutout pa kay Boss Dodoy.
naghihingi yung mga viewers, eh.
sa kanya sa Masbate kay Boss Manuel Bailon.
Oh. Alright, sige.
Mm. Ayan, oh.
Dalawang relo ang in-order niya.
Wow.
Taga Mandaue, Marinduque ba? Mandaue. Ah, Masbate.
Masbate.
Sinong vlogger daw yung napanood niya at ano?
Actually, napapanood niya kay ano, Borno, Boss Borno at
Borno. Oh, yan.
Oo, ako.
saka kay
Oo. Eh, yun yung nag-comment sa akin.
Ayan, so
Lakay.
Okay, oh. Sa akin yung nag-comment, oh.
shoutout po sa kanya mga ka-subscriber natin, no.
Ayan nga yun.
So kasama na rin mga shoutout po sa iyo, boss.
Oh, yung...
So nandito. So binabati kita na umorder ka kay Boss Dodoy. Oh, shoutout po sa inyo.
Ayun na, shoutout sa iyo, ha.
Shoutout kay Boss Tony Vlog.
Kanina niya lang na-receive yung ano, piniyam niya
Okay.
Oh, sa vlog ko pala nakita niyo yung relo ni Boss Doy, ha.
ako, pogi daw.